Hi! <laughs> Anong inuulam mo?
Maling.
Wow! <laughs> Grabe. Wow! Kain po tayo, guys. Ang ulam ng bebe ko ay maling. Dahil ayaw niya kumain ng gulay. Pwede ka na ba kumain ng gulay na? Wow! <laughs> Grabe. Good ah. <laughs> Good job. Ganyan dapat marunong kumain ng cake. Ay, nakapagod rin magsubo-subo sa'yo eh. Tapos tatakbo-takbo pa eh. Ayan, magsubo ka mag-isa. Parang chicharon. Ito. Ganito lang guys, kasi sapat na. <laughs> Ah, grabe. Hi! Grabe. Parang nasa probinsya tayo, nasa side talaga kumakain. <laughs> Sitting pretty kami guys ngayon eh. Yung uso sa probinsya, sa side lang kumakain. Dahil sa panahon ngayon, yung anak ko kasi ang nasusunod eh. <laughs> Isubo mo lahat na. Madami yan. Sarap ng buko pandan. Huh? Kainin mo nga. Ah, grabe. Ang yum, yum, yum. <laughs> Bukas anong ulam ang ulamin natin, Ellen? Kaya mo na ba kumain ng gulay? Kaya mo ba kumain ng gulay? Ayun. Hi! Hello, pakbet. Okay. Magluto tayo bukas ng pakbet. Ayun guys, hanggang dito na muna yung vlog natin guys. Isa na lang ng ano natin, ng video natin. Thank you.